I am ready. Serbisyong totoo ng G M A News.
Baka kakapit kabalitaan, patuloy po ang pagbabantay natin sa isang low pressure area o L P A na nakaapekto naman ngayon sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Huling namataan ng PAGASA ang low pressure area na yan sa bahagi ng Santa Josefa, Agusan del Sur. Ang good news po dito, hindi nalalakas pa ang L P A dahil ito'y naglandfall na. Pero dahil nakapaloob ang L P A na ito sa umiiral na Intertropical Convergence Zone, asahan ang mas matagal na buhos po ng ulan mula katamtaman hanggang sa malakas na malak-, uh, malakas sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Uulanin uli sa mga lugar na labis pong sinalanta ng Bagyong Pablo at Quinta, gaya ho ng Bukidnon, Davao, Agusan, Misamis, Cotabato at Zamboanga del Norte. Kaya naman paalala po sa mga kababayan po natin sa mga lugar na ito, maging alerto po tayo sa posibleng pagbaha.
Bubuhos din ang ulan ngayon sa Visayas, lalo na sa eastern section nito, hanging amihan at easterlies ang magpapaulan sa eastern at southern section ng Luzon, kabilang dito ang Bicol Region at Mindoro Province. Posible rin hong makaranas ng pag-ambon bukas dito sa Metro Manila. Itinaas naman ng PAGASA ang gale warning sa seaboards ng Luzon, pati na sa eastern seaboards ng Visayas at Mindanao. Kaya panawagan sa mga maglalayag, lalo na sa gumagamit ng maliliit na bangka, huwag na po muna tayong pumalaot sa mga nabanggit na baybayin.